Grabeng pangyayari, mga idol. Ayan. Sobrang lakas ng ulan. Hindi na tayo nakapagluto sa labas. Inabot na ng tubig. Ayan, oh, dito na tayo sa balkon nagluto. Buti may isa tayong lutuan yung dati. Ay nako. Ayan, grabeng pangyayari. Nakikita nyo naman, no? Baha. Ito na yung pinakamalakas na baha na naman na naganap dito sa amin. Ayan, oh. Pinatay ko na rin yung ano dito, supply ng kuryente dito sa labas. Binaba na natin yung breaker kasi nga, ayan, yung manukan natin. Aabutin na. Dito pa to, mga idol, tataas pa to sigurado kasi ano, hindi pa tumitigil yung ulan. Ayun, oh, yung mga manok natin, oh. Nasafety na sana natin yung mga takip nila. Kaso yung problema, pag inabot sila. Ayan. Medyo mataas pa naman yung kinalalagyan ng mga sisiw natin dyan. Okay pa yun. Ito lang yung problema. Oh. Makikita nyo. Mahirap talaga. Ngayon lang to naman nangyari sa loob ng ilang taon. Siguro mga 5 taon o mahigit pa yung nakalipas. Ayan, ito na yung ating lutuan. Nangyari dito. Ayan. Kunti na lang, aabutin na, mga idol. Kaya tinanggal na natin yung ano. Hirap, baka mabasa pa to. Iaangat na natin. Ito. Dito yung wire. Yung live niya. Dapat maiangat to. Hindi na natin maangat. Delikado kasi pag nabasa to. Ayan. Tanggalin natin sa saksak. Ngayon lang to nangyari. Hindi natin inaasahan na mangyayari to. Ayun, ito pala, sumasabit. Pag-asa pa naman mamaya. Hindi pa. Ayan. Huwag lang mahuhulog. Medyo safety na yan dyan. Grabe yung pangyayari to, mga idol.
Itong blower natin, tatanggalin na natin ito, baka masira pa. Isipin na natin. Ayan, sana huwag matanggal. Ayan o. Taas na yung tubig. Lahat, nakaangat na. Na-prepare na natin to kanina. Ayan o. Pati mga baboy, itong baboy. Ayan, nakalutang na sa tubig. Eh! Kakalabas pa. <laughs> Ang hirap dito. Nakalutang na rin siya. Diyan ka lang at ayan. Yun, ang isa. Ito, hindi pa inabot. Ito, inabot na. Kaya pumilit nang lumabas. Ayan, dito na dumadaan yung tubig, oh. Galing dun. Dito na sa ano natin. Mismong loob ng ano, shop. Ayan, shop natin yan. At doon, yung isang tulay inanod na. Hindi tayo makalapit kasi nga mababasa yung ating cellphone. Ayan. Mamaya, pag tumaas pa to, yung palayan na yan, dyan na dadaan yung tubig, papunta doon sa dulo. Ayan. Napakalakas po ng ulan at wala pang planong tumigil to. Sigurado tataas pa yung tubig, kaya ingat-ingat tayo mga idol. At sana ay tumigil na tong ulan. Ay nako. Sige po mga idol, at aayusin ko pa tong baboy. Baka makawala. Delikado mga idol. Parang aabutin pa yung ano natin, kulungan. Kunting-kunti na lang oh. Ayun na siya oh. Malapit na. Pag yan umabot dyan sa kahoy, talagang mapipilitan na tayo ano. Mapipilitan na tayong tanggalin yan. Kasi delikado. Aabutin yung mga manok natin. Ay nako. Mahirap talaga. Ayan oh. Nakaangat na po yan, pero ayan oh, sa lakas ng tubig. Kunting-kunti na lang aabutin na. Ayan, mamaya pag dumating na sa kahoy, lalabasin na natin yan, ilipat natin doon sa kabilang kulungan kasi mataas yun. Alright. Update na lang mamaya. Papasok na yung tubig dito po sa atin eh. Umpisa nung ginawa ko to, hindi pa pumasok yung tubig dito. Baka ngayon pa lang. At ang lakas pa rin ng ulan, makikita nyo naman. Palay dito, medyo dumapa na. Ayan.
Ayan. Lakas pa ng hangin. Partida, signal number 1 pa lang po yan. Oh, hindi pa talaga yung bagyo na malakas. Oh, di ba? Sobrang lakas. Ayun, doon sa kabilang kulungan, medyo mataas pa yung ano. Ayun. Nako. Ang litubig, masabaw na Martes po sa ating lahat. Ayan. Ay, nako. Tama na po, tama na po. Tumigil ka na po. Ayan, mga idol. Ito na yung pinakahihintay natin, oh. Oh, inabot na. Ayan na, ayan na yung hudyat para tayo ay lumusong ulit sa baha at lilipat natin yung mga ano, manok. Hindi na tayo magbibideo kasi baka mahulog pa yung cellphone natin dyan, ah. Hindi mapakinabangan. Ayan, in-update ko lang kayo sa mga pangyayari. At ito na, mga idol, first time. First time ko ito, ito na yung pinakamalakas na baha na nangyari dito sa amin. Ayan. Nilipat na natin yung mga manok at ito, pumasok na yung tubig. Hindi ito pinapasok. Walang humpay na ano, ulan, umpisa pa kagabi. Hanggang ngayon, ayan oh, tumagos na. Dito na dumadaan, pabalik na. At ang panahon, ayan, napakalakas pa rin ng hangin at hindi pa rin tumitigil yung ulan. Nako, mahirap dito. Worst case scenario, sana wag naman mangyari. Wag nang abutin yung huli natin pinaglagyan sa ating mga manok. Kasi wala na tayong ibang choice. Wala tayong mapaglalagyan yan. Namumroblema ako kung saan ko sila ilalagay pag oras na inabot pa yung kulungan nila. Kasi yung unang tatlong kulungan, yung mahaba, inabot na. Nangyari, yung isang kulungang maiksi doon, yung dati natin pinaglalagyan ng mga sisiw, doon ko sila siniksik. 32 pieces, nakasiksik sila sa isang kulungan. Sana naman ay wala sa kanilang mamatay. Ayan, yan ang ating update sa oras na ito, alas 10 ng ano po, umaga. Ayun o. Hindi ito pinapasok, ngayon lang ito pinasok. Ayan, update naman ulit mamaya kung ano na ang kaganapan. Sana po ay tumila na yung ulan at medyo bumaba na tong tubig kasi napakalaking perwisyo po yung nangyari sa atin. Kung makikita nyo naman, yung mga alaga nating mga pato, itik, wala na, hindi ko na alam kung saan napunta.
Siguro baka humanap sila ng ano kasi wala nang lupa. Wala na. Yung ilalim ng ano na yan, ng bukirin na yan, tubig na po yan. Ng mga palay na yan, oh. Ilalim yan, tubig na po yan. Ito. Hanggang doon po, diretso yan. Yan, wag lang po madadapa kasi pag nadapa yan, wala na. Wala nang makukuha dyan kasi mabubulok din naman yan. Sayang. Ayan, malaki po yung naperwisyo nitong BAGYONGKRISTINE na to. Oh. Ay, tayo naman. Yung iba po, nag-evacuate na. Tayo po ay, ano po, hindi pa naman kasi yung tubig. Yung tubig lang yung pinaka-problema natin. Ayan, parang lumakas pa yung hangin ngayon. Ayan na mga idol, yan na lang yung tira ng ano natin. Tira ng ating dirty kitchen. Ayan oh. Konting-konti na lang. Nako, huwag naman sanang tumaas pa. At ayun, mga idol, makikita nyo naman yung sisiw natin na pinakamataas kanina. Ngayon, inangat pa natin. Ayun, nasa kalagitnaan na siya. Oh. Nilagyan natin siya ng bagong ano, bagong sahig. Diyan, oh. Kanina, ginawa natin at pati yung nilipat natin, inangat pa rin natin yung kasi nga inabot na. Ayan, konti na lang aabutin na rin, oh. Kaya ginawa natin ng paraan para ano, pinagsama-sama na natin dyan sa ano, isang kulungan. Sana nga eh, sana naman eh hindi na tumaas para at wala na akong naisip na paraan para ayusin pa yan. Ayan, hanggang dito na lang po ang aking video. Ayan, ito ang huling update natin sa BAGYONGKRISTINE. At alas 3 na ng hapon. Ayan. Ayan o, laking perwisyo sa amin. Pero wala tayong magagawa. Ganun talaga. Kalikasan yan eh. Ayan. Hanggang dito na lang po ang ating video. At maraming maraming salamat po sa mga nanood at sumubaybay. Thank you.